Michael Angelo, welcome po sa Michael Angelo T V. O, ito ang kauna-unahang vlog natin. Kaya pagpasensyahan nyo na kung medyo raw. Yun ang mahalaga, dapat raw. Para talagang totoo, panoorin nyo. O, mamaya, papasok tayo sa loob dahil nagpa-black screen, nagpa-black screening ako ng isa sa mga kaibigan ko sa G M A seven, si Lovely Abella. Sa kanyang pelikula, ito maganda nito, Kapuso na, Kapamilya Pa. Kasama siya sa Hello, Love, Goodbye ni Alden Richards at ni Kathryn Bernardo. Mamaya papasok tayo dyan. I-interviewin natin yung mga kasama natin, mga artista at mga kaibigan nilang manonood sa kanila. Alam nyo, nakakatuwa dahil uh, una, nagpapasalamat ako sa mga kaibigan ko at saka si Michael Pangilinan sa pag-push sa akin na magkaroon na ng Michael Angelo T V para daw marami tayong mapasaya. Kasi nga, gusto nating maabot ang maraming tao na pag napanood nyo itong video natin, ma-share nyo, hindi lang para sumikat itong uh, video natin, kundi para maipaalala nyo sa inyong mga sarili na masarap maging tao. Totoo yun, di ba? Na dapat nakangiti ka lagi. Lagi ko sinasabi yan, pag kayo nagigising sa umaga, ngingiti kayo. Bakit? Dalawa lang. Una, hindi naman utang na loob ng Diyos na ginising kayo. Utang na loob natin yun sa Kanya. At tandaan nyo po, wala kayong karapatang sumimangot, lalo na kung hindi naman kayo kagandahan at kagwapuhan. Tulong nyo na lang sa sarili nyo yan. Ha? Kasi imagine nyo, pangit na kayo, masama pa ugali nyo, nakasimangot pa kayo, magpatukhang na kayo, at siguraduhin nyo lumabang kayo. Ha? So dapat good vibes lang tayo. So aabangan nyo lagi ang Michael Angelo T V dahil bibigyan namin kayo ng iba't ibang mga segments dito. May inspirational, merong mga pa- pakulo, may mga palaro, may mga interview, may iiyakan, lahat na. Hanggang sa lumabas kayo sa panonood sa akin, hindi nyo alam kung ano talaga naramdaman nyo. So kayo nang bahala sa mga sarili nyo. Pero ang pinakamahalaga dito, after nitong uh, mapanood nyo yung Michael Angelo T V YouTube at kung ano mang content, makikita nyo na, ah, isa lang ang mararamdaman nyo, masarap mabuhay.
Are you sure about that?
Kahit marami akong problema, kahit may pinagdadaanan ako na problema, huwag niyong kakalimutan, kung may pinagdadaanan kang problema, dumaan ka lang, huwag kang tumambay. So ngayon, ha, ayoko muna sabihin lahat kasi baka hindi na kayo manood sa mga susunod na content natin. Pero ngayon, papasok tayo sa loob ng sinehan habang hindi pa pinapalabas. Kasi pag pumasok tayo may palabas, makukulong ako noon dahil
Piracy is stealing. Stealing is against the law. Piracy is a crime.
Dahil bawal yun eh, di ba? Anti-camcording. At sabi nga, pag ikaw daw ay nakapagsumbong, di ba? Sa mga nagka-camcording, limang libo. <laughs> Natatry ko minsan yan. Para pagkakitaan lang tayo magkakaibigan. O sige, pasok tayo ha. Punta tayo. Hello po, mga fans natin sa Michael Angelo T V, ito ang aking kaibigan, si Lovely Abella. Isa siya sa mga cast ng Hello, Love, Goodbye, kasama si Alvin, Alvin, <laughs> si Alden at Catherine, may pagkaano ito eh, Ilongga ito eh, di ba?
Oo, Ilongga, kaya medyo nahawa ko talaga siya sa akin.
Ga, uh, oo, mahal ko ito si Lovely, kaya pina-black screening ko siya.
Sobra.
No? Kahit hindi niya naiintindihan yung black screening.
Wow, thank you, kuya. Actually, <laughs>
<laughs> Ano masasabi mo naman ngayon na may black screening ka?
ah, masayang masaya ako dahil ah, siya lang pong bukod tanging taong nagtiwala <laughs> sa black screening.
<laughs> Hindi naman.
At kung hindi po dahil sa kanya, feeling ko po hindi po makakapanood yung family ko. <laughs> Kaya thank you so much, kuya.
<laughs> At mga fans, oo.
So, eto na nga po, nadagdagan na naman po yung utang na loob ko. <laughs>
<laughs> Kaya wala siya magawa kung i-guess natin siya lang. Hindi, gusto ko magka-segment tayo dito. Kasi ito, nakakatawa to, inspirational, maganda rin ang buhay.
Oo.
Kasi itong Michael Angelo T V, alam mo naman, inspirational, spiritual, financial, lahat ng sa pagkatao.
Oo. At saka naniniwala rin kasi ako, kuya, na yung alam nyo naman, medyo masayahin. Alam nyo na yan, pag nag-iisa, medyo ma- malungkot ng buhay niyan. <laughs> Pero so yun, at least dahil papano sa pagiging masaya ko, eh marami ako napapasayang tao.
<laughs>
At the same time, marami akong natututunan sa buhay.
Tama. At si Lovely, siguro mag-i-interviewin kita may sa kwento mo sa amin, paano ka nagsimula, hanggang unti-unti mo.
Ay nako, nako kuya, kulang ang three days. <laughs>
Kaya nga, feeling ko baka ho, eh, pagka in-interview na po natin ito, ay magbag na po ang inyong mga internet at maghang na po ito. O so, sino nandiyan sa loob?
Tama, tama. Tara na. Tara, pasok tayo si Kuya Bitoy, si Kakay.
Ay, oo, lika, oh, mag-hi naman tayo kay Kakay. Oo, ayan. Ayan, oh. Nako, magkay magkaibigan pala sila ni Michael Pangilinan, si Kakay.
Manonood ka?
Si Kakay po, ayan po, isa po sa mga cast.
Hello po!
Kay, ito, nasa Michael Angelo T V tayo sa YouTube.
Hello, Michael Angelo T V!
Ayan. Nako, congratulations. Sa susunod na pelikula mo, ipapa-black screen din kita, ha?
Thank you po. Ay, sige po. <laughs>
Kasi late tayo nagkakilala, sila mo <laughs> nakilala ko, ha?
Huwag po kayo mag-alala. Iimbitahin ko na po kayo sa lahat ng black screen. No po.
Siyempre, gusto kita maging kaibigan. Oo, ayan.
<laughs> Thank you po, thank you.
Congratulations, Kaya. Papasok muna kami, ha?
Ah, sige po.
O, sige, alright.
Ayan na. Hello, love. Goodbye. Thank you.
<laughs> Pumapasok ulit na tayo dito sa sinihan. Uh, na nalaman ko nandito si Kuya Bitoy. Kausapin natin si Kuya Bitoy at uh, mag-hi lang tayo sa kanya. Alam mo, isa pa to sa mga taong nagbigay ng inspirasyon sa atin. Teka, hanapin natin nasaan pa si Kuya Bitoy. O ayan, mga kaibigan, kaibigan ko rin to si Ana.
Hello.
Nasa bubble gang ito. O paano ni superhero?
Opo.
Hindi ko...
Oo nga, mag-reunion tayo ulit.
Ano ba ginagawa? Ba't kumakain ka? Manonood tayo na sine dito.
<chuckles>
O ano masasabi mo? Ito ang unang uh, uh, content ng vlog ng Michael Angelo T V.
True. Ay, grabe.
O so ano masasabi? Bumati ka naman.
Ah, binabati ko po yung mga pamilya ko diyan sa Leyte.
Ay, Bisaya ka pala, ano?
<laughs> Bisaya ako.
Ay, Bisaya ka.
Mm, Bisaya.
Kailangan bumalik ka, interview ka namin kasi inspirational, katatawanan, lahat-lahat.
Oo, mm.
Ah, alam mo na, si Ana Barro, kaibigan ko to.
Oo.
Kain ka ng kain, di pa nagsisimula.
<chuckles> Kaya nga eh.
Nasaan si Kuya Bitoy?
<chuckles> Ay dun si Kuya Bitoy.
Ay, nandoon ba siya? Ayan, ito po, oh, mga kaibigan, ha, pupuntahan ko na po ang isa nating kaibigan.
<chuckles>
Kasama niya siyempre ang kanyang butihing may bahay, si Ate Caro at si Kuya Bitoy. Kuya Bitoy, pasensya ka na. Unang content ko kasi ito, kailangan dumami followers.
Ah, talaga?
Walang battery.
Battery yung L E D mo, eh.
<laughs> Okay.
Ayun, meron na uli.
Ayan, 'yan.
O, ayan na. Okay, naka-roll na ba tayo? O, ayan mga kaibigan, kasama ko na po isa sa iniidolo ko.
Okey na po, rolling po.
Kanina pa ho ako banat ng banat ng magagandang spiel. Hindi pala naka-roll, no?
Hindi pala nagro-roll.
<laughs> Hindi pala naka-roll. O, syempre po, ang, ang gumawa, ang writer, ang director, at ang artista ng Family History na nagpatibok at nagkumurot sa ating mga puso't kaluluwa, Michael V.
<laughs>
Kuya Bitoy, ah, unang content ko kasi ito.
Hello.
So, sana pagka, pagkita nila sa'yo dumami, magtiwala sila.
Kaya nga. Ang ang ganda ng intro mo tungkol sa family history. Nandito nga pala tayo sa ano, ah, sa block screening na Hello
Hello, love, goodbye. <laughs> Hello, love, goodbye. <laughs> Totoo yun. Hindi kasi love naman natin si Loveling, Kuya Bitoy.
Kaya nga, oo. Si Alden in particular, tsaka ang, ah, buong film industry.
Oh. Siyempre. Si Kuya Bitoy, alam niyo naman, idol ko ito.
Naks, di naman.
At sinusundan natin ang kanyang mga vlogs.
<laughs>
Nakakatuwa, simula sa mga gadgets, sa mga airlines, and everything.
Ah.
Kuya Bitoy, uh, ano bang masasabi mo sa ating mga tagapanood ngayon para maunawaan nila kung gaano kaganda buhay nila?
Una, ka-cut muna tayo dahil nagki-clip na naman yung ilaw mo.
Oo, ano bang problema ng ilaw mo yan? Low budget ba tayo?
Lowbat, lowbat.
<laughs> O yan, low budget.
<laughs>
<laughs> Ano ba naman itong mga bata to?
Saan mo ba binili yan? Doon ba sa Digital Walker?
Oo, mukhang...
<laughs> O Lazada? Baka nag-Lazada ka lang, walanghiya ka.
Naku, grabe yung ano, di ba?
<laughs> Madadali ka ng mga ano.
Madadali ka doon, ano? Hindi nga ako mo-order doon, eh.
Ito, hawakan mo.
O, ayan, o.
Oh.
Naku, nakakahiya naman kay Bitoy. <laughs> O, ayan. O, nakaroll na.
Okey na.
Mga kaibigan, nakakatuwa. Alam niyo ba kung ba't kami nagtatawanan ni Kuya Bitoy? Hindi kami matapos-tapos kasi yung ilaw hindi gumana. Cellphone pa niya. O, pakita mo yung cellphone niya.
Ano 'to? De,
O, ayan, o. <laughs> Bakit ba ganyan, Kuya?
birth, birth pains yan. Pag, pagba-vlog, oo.
Birth pains, oo nga. Kung ganito naman kalabas, kalaki ilalabas mo, hindi lang birth pains, super birth pains.
First time ako.
So, magbalik po tayo. Naro na ro to, Kuya Bitoy, pag di pa sila natuwa dito, ha.
Oo, kaya nga. <laughs>
<laughs> So, Kuya Bitoy, paano ba natin matatagpuan ang kagandahan ng buhay natin?
Kagandahan ng buhay, unang-una, lag-, bigyan mo ng ano, hanapin mo yung worth ng sarili mo.
Hmm.
Kasi lahat ng tao may purpose eh, di ba?
Oo.
Al-, alam mo, uh, maaaring mawalan ka ng hope, maaaring mawalan ka ng, ah, pag-asa o sense sa buhay, pero wag na wag mong ke-questionin yung purpose mo.
Ah, napakaganda nun, ano? Kasi hindi totoo yung kay Bitoy, no? Parang pag yung may purpose ka against all odds, lahat makakayanan mo, di ba, yung oportunidad.
Oo. Tama. Tama, oo.
At saka naniniwala ko, hindi naman kailangan panganak kang mayaman, hindi naman ikala, kailangan ipanganak ka na puno ng oportunidad.
Hindi. Tayo gano'n naman, di ba?
Oo naman.
Yung pinagdaanan natin at lahat, o kaming mag-asawa, gano'n din, di ba?
Oo naman.
Hindi, hindi naman talaga kailangan. Wala sa ano yun, wala talaga sa, sa stature o sa estado mo sa pamilya o sa buhay, sa society, wala, wala yun.
Mm-hmm.
Basta ang importante, alam mo kung para saan yung, ah, yung pagkakapanganak sa'yo.
Bakit sa palagay mo nag-click si Michael V sa taong bayan?
Eh, siguro maraming nakaka-relate. Tsaka yung pinagdaanan ko yun, imbis na, imbis na itanggi ko, imbis na iwaksi ko.
Mm. Niyakap mo.
Oo, oo, yun naman ang importante kasi dun ako nakakuha ng mga material.
Oo. Tama.
Kaya, tama, kaya yung mga taong pinanggalingan, yung mga ka-, kapitbahay natin, o mga kaklase natin, oo, Sila yung nakaka-relate dun and and, uh, I realized na maraming klaseng mga taong gano'n.
Natural. Oo. Tama. Lalo
Sa hindi lang sa Pilipinas, sa mundo.
si Kuya Bitoy, nung una ko siya nakasama sa Pepito, starstruck ako talaga doon. Siguro sobrang starstruck ako, hindi na ako nakabalik doon. Hindi, joke lang. <laughs> Pabalik po ako doon.
No, nakailang nakailang episode ka na, oo, kahit papaano.
Kapit ba? Na, ah, nakailan naman ako. Alam, sa ang maganda sa kapitbahay, nakakabalik. Di ba?
Tama, oo, oo.
Nakakabalik yan. Pero alam nyo, kidding aside, si Kuya Bitoy, inspirasyon ko talaga to. Kinukulit ko nga sa text to eh.
Oo nga.
Kung ano-ano na tinitext ko sa kanya. Pero itong family history, ito, magkakaroon tayo ng black screening nito.
Oo nga.
Pero kayo na uh, hindi syempre invited sa black screening, <laughs> sa mga kaibigan namin, manood kayo kasi ang gaganda ng mga reviews, Kuya Bitoy, di ba?
Oo nga.
Gaano mo katagal kinonsepto itong uh, obra?
Nagsimula ako May May eighteen, two thousand eighteen, dun nagsimula yung pagsusulat.
Oh, so one year and a half halos, di ba?
Yes, pero long before that, naisip ko na yung idea nung, ah, magkakaroon ng isang, ah, asawa na magkakaroon ng, ah, disease at, ah, magkakaroon ng problema sa relationship.
Okay.
At papanong yung isang taong kagaya ni Alex na lead dun sa ano, sa pelikula, eh, makaka-cope dun sa ganong klaseng pagbabago na parang bigla at patong-patong.
Yes. Tama. Ang maganda pa nito, Kuya Bitoy, kasi yung kwento, though I don't want to spoil it kasi baka hindi na kayo manood. Pero napakaganda kasi makaka... Ako sa palagay ko, abutan pa nila yan, oo.
Sana nga abutan nila, eh. Sana abutan na sa mga sinehan.
Ah, saka hindi ako, nakikita ko diyan, kahit matapos sa sinehan yan, pwedeng i-rerun, bibistahin na kayo sa mga paaralan nyo, sa mga simbahan.
Tama. Pwede, pwede, pwede.
Kasi di ba, Kuya Bitoy, di ba, yung content na yun, di naman sa pag-ano, it, it is preaching but it doesn't sound one.
Yes, oo. Ayun ang ayoko, eh, yun ang ayoko.
Like that. Oo, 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 di ba?
Actually, sa buong pelikula nga hindi ko binanggit at na mga isang beses ko lang yata o dalawang beses lang binanggit sa script yung Diyos, eh.
Oh, yes.
Kasi sa kagustuhan nga natin na wag masyadong maging preachy, pero nagtuturo pa rin ng aral.
Oo.
Kasi yung aral na yun naman, eh, Diyos din ang nagturo sa atin.
Totoo yun. At saka maganda doon, pag napanood nyo, hanapin nyo kung saan yung karakter.
Oo nga, oo. Hindi, marami kasi, marami.
Ako yun ang, ayun na ako, tinignan ko, nasan kayong karakter ko? Tapos na-realize ko, doon ako sa director. <laughs> Joke lang si Bitoy.
Kaya pala eto 'no.
Oo, eto na. Kaya,
At, ah, mga isang dapat mong matutunan sa pagiging direktor yung ilaw 'no?
oo, oo.
Dapat lagi
Napakahanda nito mga mamamayan natin, di ba? Buti na lang, eh, nakakatawa tayo kasi kung hindi, kabibwisitan ho tayo, di ba?
Dalang-dala.
Kaya lang syempre, ayoko na naman masyadong pagalitan itong mga may hawak ng camera.
Wag na, oo.
Nakita mo naman ang mga katawan niya, Kuya Bitoy, parang hindi ka bubuhayin.
Kaya nga. Kawaw kawawa naman, eh, oh.
Tingnan mo, tama-tawa sila.
<laughs> Saka
So, ta- sa tawa pala, alam niyong malusog na po sila. Di ba? Sa akin, hindi ko Bitoy yung ganyan. At pakita niyo mga katawan niyo. Sige na, pakita niyo isa't isa.
Oo, yeah, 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 sige.
Ayan, pakita niyo isa't isa. Yan. Alam niyo, pag kayo po ay malu...
I-edit ko na lang po.
Pag, hindi, wag mo edit ha. Pag kayo ay malusog, wag kayo mag-alala kasi maganda yan, Kuya Bitoy. Pag bumagsak ang ekonomiya, patay na tayo, buhay pa yan.
Oo.
Kasi papayat pa lang siya, di ba?
Kaya nga.
Ngayon, by the time siguro nakaahon ng ekonomiya, pataba na kayo ulit, brother.
Oh, yeah, at tutulong yan sa atin para maibangon tayo sa pagkakalugmok natin.
Tutulong sa atin yan. Diba? Yan ang, yan po ang pamaraan na pag naiinis ka, kaysa magalit ka, mang-asar ka na lang. Hindi, joke lang. So, Kuya Bitoy, Kuya Bitoy, ay, susunod, interviewin ka namin.
Ulit. Ah. Kasi itong Michael Angelo T V maganda, Kuya Bitoy.
Oo, sige, sige.
We would show them raw contents like this. Kinakausap ko mga celebrity, ordinaryong mga tao na may kwento.
Hmm.
Basta isa lang ang makukuha nila sa Michael Angelo T V. It's always something that would uplift their spirit, that would uplift their...
Tama, oo.
Kasi sa palagay ko yun ang... Kaya sa palagay ko ito, no offense naman po sa ibang mga kasama natin sa industriya, ang comedy hindi mamamatay yan.
Mhm. Well, oo naman, oo naman. Sa lahat ng bagay merong comedy. Yun nga, yun nga yung ginawa natin sa Family History, nasa gitna ka na ng drama, may comedy pa.
Totoo yun. Totoo yun. Sabi ko nga, ito, last point na lang, pag nanood ka ng Family History, kailangan intact talaga ng emosyon mo eh. <laughs> Kasi tatawa ka, iiyak ka, tatawa ka. Baka, oo, baka nakakasi...
Nakaka nakakasisa raw, eh.
Oh, totoo, kasi paglabas mo, pero ang maganda doon, thought-provoking.
Oo nga, oo nga.
Diba? Mag-iisip ka.
Especially especially ending.
And kay Bitoy, thank you for that. We would like to honor you and we would like to congratulate you dahil uh, isa ka sa haligi at inspirasyon ng mga gaya naming nagsisimula sa industriya na kahit ilaw ay nawawala-wala pa.
Ay naku, thank you.
Di ba? <laughs> Ayan, Kuya Bitoy, maraming po salamat, Kuya Bitoy.
Thanks, thanks.
Thank you, Kuya Bitoy. Ha? Okay. Okay ka na.